Mabagal na humagod ang pawis sa noo ni Erish habang nagbibilad sa araw sa maliit na karinderya sa tabi ng kalsada. Sa likod ng kanyang ngiti ay ang bigat ng mga utang sa ospital para sa ina niyang si Aling Lita, na ngayon ay nakarete sa isang maliit na ward dahil sa malubhang sakit sa puso. 3 araw na lang po, Tay. Kailangan po nating magbayad bago dumating ulit ang bill, mahina niyang sabi habang pinipilit tumibay ang loob. Sa kabila ng lahat ng hirap, pinipilit niyang tumagal sa trabaho bilang waitress sa isang hindi gaanong marangyang restaurant sa Maynila. Ilang beses na rin niyang naisip ang sumuko, ngunit ano ang magagawa niya? Kung wala siyang kikitain, paano maipagagamot ang kanyang ina? Isang hapon, habang nag-aayos ng mga baso sa counter, napansin niya ang isang lalaking nakaupo sa sulok. Hindi siya karaniwang napapansin ng mga customer, lalo na ng mga lalaki. Ngunit kakaiba ang tingin ng lalaking ito, matahimik, matalim, at tila may dalang mabigat na lihim. Lumapit ito sa kanya ng dahan-dahan. "Miss, pwede ba kitang makausap ng saglit?" Tanong ng lalaki. Nangiti si Erish ng bahagya. "Opo, ano po iyon?" "I offer you a deal. 3 araw. Kasama ako. May bayad. Para sa ina mo." Tumigil ang mundo ni Erish sa isang saglit. 3 araw. Kasama po. Pero, paano po iyon makakatulong sa hospital bill namin? Ngumiti ng mapagkumbaba ang lalaki. "Ipapaliwanag ko sa tamang panahon. Pero kailangan mo munang sagutin, oo o hindi." Nang tingnan niya ang mga matang puno ng seryosong pag-aalala, napagpasyahan ni Erish na tanggapin. Hindi para sa sarili niya, kundi para sa kanyang ina. Sa 3 araw na iyon, walang makapaghahanda sa kanya sa magiging kwento ng paggalang, paglalakbay, at lihim na pag-ibig na unti-unting bubuo sa pagitan nila ni Marco. Kinabukasan, habang nag-aayos si Erish ng mga plato sa kusina, dumating si Marco sa restaurant. Hindi siya gaya ng mga karaniwang lalaki na dumarating dito, simple ang suot, ngunit may kakaibang aura ng katahimikan at kapangyarihan. Lumapit siya kay Erish at mahinahong ngumiti. "Handa ka na ba, Erish?" Tanong niya. Huminga si Erish ng malalim, pilit pinapawi ang kaba. "Opo, handa na po ako." Hindi siya dinala sa mga mamahaling kainan o hotel tulad ng inaasahan. Sa halip, dinala siya ni Marco sa mga simpleng lugar, sa isang maliit na karinderya na tinatawag na Tapsilogan ni Aling Nena, sa parke kung saan naglalaro ang mga bata, at sa isang lumang sinehan na pinuntahan niya noong bata pa siya. Habang naglalakad sila, nakapansin si Erish na hindi siya tinutulak o hinahawakan ng basta-basta. Sa halip, iginalang siya ni Marco sa bawat kilos at salita.
Bakit hindi mo ako nilalapitan? Tanong ni Erish, hindi mapigilan ang kuryosidad. Ngumiti si Marco ng mahiwaga. May mga bagay na kailangang respetuhin, lalo na kapag tungkol ito sa puso ng isang tao. Sa 3 araw na iyon, napagtanto ni Erish na si Marco ay hindi lang basta estranghero. May malalim siyang pinagmulan at dahilan kung bakit siya narito. Ngunit higit sa lahat, naramdaman niya ang isang kakaibang koneksyon, isang pag-ibig na unti-unting sumibol sa simpleng mga sandali at tahimik na pag-uusap. Pagpasok ng ikatlong araw ng kanilang pagsasama, mas lumalalim ang pagkilala ni Erish kay Marco. Hindi niya maiwasang mapansin ang mga maliliit na detalye, ang pagtingin ni Marco sa kanya na parang siya ang pinakamahalagang tao sa mundo, ang pag-aalala niya sa kaligtasan ni Erish kahit sa mga simpleng lakad. Isang hapon, habang naglalakad sila sa tabing dagat, tinanong ni Erish si Marco, "Bakit mo ako pinili? Marami kang kayang piliin, bakit ako?" Tumingin si Marco sa malayo, sa malambing na sikat ng araw na sumasalubong sa kanilang mga mata. "Hindi mo ako kailangang paniwalaan ngayon. Pero may dahilan talaga kung bakit ikaw ang napili ko. Mula sa unang kita pa lang, iba na ang pintig ng puso ko para sa'yo." Hindi sumagot si Erish, pero ramdam niya ang tibok ng puso niya na hindi na niya mapigilan. Pagdating nila sa isang simpleng kainan, nag-order sila ng paborito ni Erish na lugaw at itlog na maalat, mura man, pero puno ng alaala ng kanyang pagkabata. Habang kumakain, nagtanong si Marco, "Paano ang nanay mo? Kumusta siya?" "Salamat po, unti-unti nang gumagaling dahil sa tulong mo," sagot ni Erish, bahagyang napaluha. "Hindi ko alam kung paano ko ito mababayaran." Ngumiti si Marco. "Hindi mo kailangang magbayad sa akin. Basta alagaan mo lang ang puso mo." Nang gabing iyon, umuwi si Erish nang may kakaibang ngiti sa labi. Hindi niya alam kung anong klaseng kwento ang naghihintay sa kanilang dalawa pagkatapos ng 3 araw na alok na iyon, pero handa na siyang harapin ito. Sa huling araw ng kanilang kasunduan, tila naging mas komportable na si Erish kay Marco. Sa bawat sandali, nararamdaman niya ang init ng pag-aalaga na hindi niya inaasahan mula sa isang estranghero. Naglakad sila sa isang tahimik na kalsada habang papalapit sa kanilang huling destinasyon, isang maliit na parke kung saan maraming mga matatandang nagkikita-kita upang maglaro ng chess at magkwentuhan. Dito, naupo si Marco sa isang bench at tumingin kay Erish ng seryoso. "May gusto akong sabihin sa'yo," ani Marco, habang pinipigil ang kanyang emosyon. Nakangiti si Erish, ngunit ramdam ang kaba sa kanyang dibdib. "Ano po iyon?" "Hindi lang ito isang transaksyon para sa akin. Mula nang makita kita, napatingin na ako sa'yo hindi lang bilang isang babae, kundi bilang isang taong gusto kong makasama sa buhay ko."
Huminto ang mundo ni Erish saglit. Ang lalaking kanina ay tila isang misteryosong estranghero, ngayon ay nagbubukas ng puso. Ngunit may mga matang sumusulyap sa kanila mula sa dilim, mga mata ng mga taong may sariling kwento, sariling pagtatakda sa kanilang kapalaran. Hindi niya alam na sa likod ng simpleng ngiti ni Marco ay ang isang kwento ng kapangyarihan, yaman, at lihim na pagmamahal na susubok sa tibay ng kanilang samahan. Sumapit ang huling gabi ng kanilang 3 araw na pagsasama. Sa isang tahimik na kainan sa tabing ilog, magkatabi silang naupo sa ilalim ng mga kumikislap na ilaw ng poste. Tahimik silang nag-uusap habang nilalasing ng malamig na hangin ang mga alaala ng mga nagdaang araw. "Maraming salamat, Marco," malumanay na sabi ni Erish. "Hindi ko akalaing ganito ang magiging karanasan ko. Hindi mo lang ako binayaran, iginalang mo ako, at parang nakita mo ako bilang tao, hindi bilang isang bagay." Tumitig si Marco sa kanyang mga mata, puno ng pangakong hindi masisira. "Hindi ito tungkol sa pera, Erish. Ikaw ang dahilan kung bakit nagbago ang buhay ko nang makita kita." Nang walang babala, dahan-dahan siyang niyakap ni Marco. Hindi iyon ang uri ng yakap na may hinihiling, ito ay yakap na nagbibigay lakas at proteksyon. Pagkatapos ng 3 araw, naiwan si Erish na may malalim na tanong sa puso, anong ibig sabihin ng lahat ng ito? At higit sa lahat, ano ang magiging bukas nila ni Marco? Isang buwan na ang lumipas mula nang matapos ang 3 araw na pagsasama nina Erish at Marco. Sa araw-araw niyang trabaho bilang waitress, pilit na tinatago ni Erish ang mga nangyari sa kanyang puso, ang mga tanong, ang pag-aalinlangan, at ang pag-asa. Ngunit isang gabi, habang naglilinis siya ng mesa sa restaurant, may isang lalaking nakapangmayaman ang suot ang biglang lumapit sa kanya. Isa siyang kilalang negosyante sa bansa, at hindi niya maintindihan kung bakit siya binastos nito sa harap ng mga tao. "Ang kapal mo, Day. Akala mo'y tuta ka na pwede magpakalat-kalat dyan." Maanghang ang boses ng lalaki. Naramdaman ni Erish ang buong katawan niya'y nanginginig sa takot at kahihiyan. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, isang matapang na tinig ang bumalot sa lugar. "Tumigil ka dyan." Lahat ng mga tao sa restaurant ay nagulat nang makita nila ang lalaking pumasok, si Marco, nakaayos ng formal at may angking dignidad na hindi pa nila nakikita. Tahimik na tumayo si Marco sa tabi ni Erish. "Hindi mo siya gagalawin." Ngumingiti si Marco ng bahagya, ngunit ang mga mata niya ay naglalabas ng kapangyarihan na ikinabahala ng marami. Pagkatapos ng eksena sa restaurant, dinala ni Marco si Erish sa isang pribadong lugar, isang marangyang opisina na puno ng mga diploma at litrato ng mga matagumpay na negosyo.
Hindi mo kailangang matakot, malumanay na sabi ni Marco habang nakatingin sa kanya. Marco, sino ka ba talaga? Tanong ni Erish, halos hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Ngumiti si Marco, at dahan-daang inilahad ang kanyang kwento. Ako ang nagmamay-ari ng ilan sa pinakamalalaking kumpanya sa bansa. Pero bago iyon, nakita kita sa isang maliit na kainan, at sa unang tingin, nahulog na ako sa'yo. Ang 3 araw na iyon ay hindi basta negosyo lang para sa akin. Ginawa ko iyon para makatulong sa ina mo at para makilala ka ng mas malalim. Napailing si Erish, hindi niya inakala na ganito pala kalalim ang pinagdaanan ni Marco. Hindi ako yung lalaking unang nakita mo sa kalsada. Ako si Marco, isang taong handang gawin ang lahat para sa'yo at sa ina mo. Sa mga salitang iyon, unti-unting nawala ang alinlangan ni Erish. Sa halip, napuno siya ng pag-asa at lakas para harapin ang mga pagsubok na paparating. Pagkatapos ni Marco na ibunyag ang kanyang totoong pagkatao, tumango si Erish habang pinipigil ang mga luha. Marco, hindi ko alam kung paano ko sasabihin, salamat sa lahat. Sa hindi mo lang pagkuha sa akin bilang isang simpleng tao na kailangan lang ng tulong, kundi para makita mo rin ang tunay kong pagkatao. Napailing si Marco at dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ni Erish. Erish, ang tanging nais ko lang ay makita kang masaya. Alam kong hindi madali ang buhay mo, pero sana sa piling ko, maramdaman mo ang tunay na halaga mo. Niyakap niya si Erish ng mahigpit, habang tila pinaglalaban nila ang bawat pangarap na gusto nilang makamit. Hindi kita iiwan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, mananatili akong nandito para sa'yo. Humigop ng malalim si Erish, at napangiti sa unang pagkakataon ng matagal. Salamat, Marco. Hindi nagtagal matapos ang pagbabalik ni Marco, unti-unting napansin ni Erish na may mga matang palihim na sumusubaybay sa kanila. Sa trabaho, sa kalsada, kahit sa mga simpleng lakad nila, may mga matang tila nagbabantay, nagmamasid. Isang gabi, habang pauwi si Erish mula sa restaurant, nilapitan siya ng isang lalaking matikas na kilala sa lipunan, si Rodrigo, ang lalaking minsang nagbastos sa kanya. Akala mo makakatakas ka sa akin? Sambit ni Rodrigo habang nilalapitan siya ng may pang-aalipusta. Hindi nag-atubili si Marco na sumugod, hinawakan ang braso ni Rodrigo ng mahigpit. Tigilan mo na ang panliligalig, mariing sabi ni Marco, na nagpapakita ng kakaibang lakas at autoridad. Napailing si Rodrigo at unti-unting umatras. Alam niyang hindi basta-basta ang lalaking ito. Sa likod ng pangyayari, napagtanto ni Erish na ang buhay niya at ni Marco ay unti-unting nagiging isang laro ng kapangyarihan at pagtatanggol, isang laban para sa kanilang pagmamahalan at kalayaan. Sa pagdaan ng mga araw, lalong lumalalim ang misteryo sa paligid ni Marco.
Hindi lamang siya basta mayaman, siya ay may mga kaaway na handang gawin ang lahat para sirain siya, at kahit si Erish ay nadadamay sa panganib. Isang gabi, habang naglalakad pauwi si Erish, may isang sasakyan ang dahan-dahang sumunod sa kanya. Naramdaman niya ang kaba habang tumitigil siya sa gilid ng daan. Biglang bumaba si Marco mula sa madilim na likuran, tinakpan si Erish ng katawan niya. Walang silang pwedeng gawin sa'yo. Ako ang bahala. Hindi nagtagal, umalis ang sasakyan sa lugar, ngunit ramdam ni Erish ang bigat ng panganib na naglalakbay kasama nila. Sa araw na iyon, nagpasya si Marco na ipakilala si Erish sa pamilya at mga kaibigan, isang hakbang na may dalang malaking pagbabago sa buhay nila. Kinabukasan, dinala ni Marco si Erish sa isang marangyang tahanan, ang mansyon ng kanyang pamilya. Habang pumapasok sila, ramdam ni Erish ang kaba at excitement sa dibdib niya. Handa ka na ba? Tanong ni Marco habang hawak ang kamay niya. Hindi ko alam, pero handa akong subukan, sagot ni Erish ng may ngiti. Sa loob ng mansyon, sinalubong sila ng mga empleyado at mga miyembro ng pamilya ni Marco. Malugod na tinanggap si Erish, ngunit halata ang mga titig ng mga nagtataka at may agam-agam. Isang matandang babae ang lumapit kay Erish. Maligayang pagdating sa pamilya, anak, sabi nito ng may pagmamahal sa tinig. Hindi maipaliwanag ni Erish ang saya at pag-aalala na nadarama niya. Alam niyang simula ito ng isang bagong yugto, isang buhay na puno ng pagsubok, pag-ibig, at pag-asa. Sa loob ng mansyon, habang nagpapahinga sa isang malawak na sala, tinanong ni Marco si Erish tungkol sa kanyang buhay at mga pangarap. Ngunit may isang bagay na hindi sinasabi ni Marco, mga lihim na bumabalot sa kanyang pamilya. Isang gabi, habang tahimik ang paligid, napansin ni Erish ang kakaibang usapan sa pagitan ni Marco at ng kanyang ama. May mga pahiwatig tungkol sa mga suliranin sa negosyo at mga taong nagbabantang sirain ang pangalan ng kanilang pamilya. Naunawaan ni Erish na ang pag-ibig nila ni Marco ay hindi lang laban para sa kanilang dalawa, ito rin ay laban para sa kanilang pamilya, sa kanilang mga pangarap, at sa katotohanan. Habang nakaupo sa tabi ni Marco sa balkonahe, tiningnan niya ang malayong ilaw ng lungsod. Marco, ano ba talaga ang nangyayari sa pamilya mo? Parang may itinatago kayo, mahinang tanong ni Erish. Napabuntong hininga si Marco, at niyakap siya ng mahigpit. Erish, hindi ko gusto na madamay ka sa mga problema ko. Pero kailangan mong malaman, may mga taong handang gawin ang lahat para pabagsakin kami. Hindi lang negosyo ang usapan dito, pati ang buhay namin ay nakataya. Napaluha si Erish, ramdam ang bigat ng sitwasyon. Sana, magkasama tayo sa laban na ito. Nandito ako para sa'yo. Hindi kita iiwan, anuman ang mangyari. Isang araw, may dumating na balita kay Erish mula sa isang taong matagal nang kakilala ni Marco.
Ito ay isang lihim na maaaring makasira sa kanilang relasyon. Hindi ka niya tunay na iniibig, bulong ng tinig na nagmumula sa dilim. Nagduda si Erish, naguguluhan sa mga sabi-sabi na unti-unting kumalat. Sa kabila ng pagmamahal ni Marco, nagtataka siya kung totoo nga ba ang mga ito. Lumapit siya kay Marco, at hiniling ang paliwanag. Marco, ano ba talaga ang nararamdaman mo para sa akin? May mga nagsasabi na may tinatago ka, tanong ni Erish, may halong lungkot at takot. Ngunit tumingin si Marco ng diretso sa kanyang mga mata. Erish, mahal na mahal kita. Wala akong itinatago sa'yo. Ano man ang problema, hahanapin natin ang katotohanan ng magkasama. Sa pagkakataong iyon, unti-unting bumalik ang tiwala ni Erish, ngunit alam niyang hindi pa tapos ang laban nila. Hindi nagtagal, dumaan ang isang malaking pagsubok sa buhay nina Erish at Marco. Isang malakas na bagyo ang tumama sa kanilang bayan, nagdulot ito ng baha, pinsala sa bahay, at pagkasira ng mga ari-arian. Sa gitna ng unos, pinatunayan nila ang kanilang lakas bilang magkasama. Si Marco ay nanguna sa pagtulong sa mga naapektuhan, habang si Erish ay abala sa pag-aalaga sa kanyang ina at pagtulong sa mga kapitbahay. Ngunit sa kabila ng lakas nila, may mga taong naglalakas loob na samantalahin ang gulo, mga taong nais sirain ang pangalan ni Marco at ang pamilya niya. Sa gabing madilim at maulan, muling hinarap nila ang mga pagsubok na hindi lamang galing sa kalikasan, kundi mula rin sa mga taong may masamang intensyon. Matapos ang bagyo, nagsimula ng kumalat ang mga maling balita laban kay Marco at sa kanyang pamilya. May mga nagsasabing ginamit niya si Erish para sa sariling kapakinabangan. Hindi matanggap ni Erish ang mga paratang na iyon. Nais niyang ipagtanggol hindi lamang ang kanyang sarili, kundi pati si Marco, ang taong unang naniwala at nagmahal sa kanya. Sa tulong ni Marco, nagsimula silang mag-imbestiga kung sino ang nasa likod ng mga paninira. Habang papalalim ang kanilang pagsisiyasat, natuklasan nila ang isang mas malalim at mas madilim na lihim na may kinalaman sa negosyo ng pamilya ni Marco. Habang abala sa investigasyon, napansin nila ang kakaibang kilos ng isa sa mga matataas na opisyal ng kumpanya ni Marco. Palihim itong nakikipag-ugnayan sa mga kaaway ng kanilang pamilya. Hindi lang ito tungkol sa negosyo, sabi ni Marco habang tinitingnan ang mga ebidensyang kanilang nakalap. May mas malaking plano silang itinatago. Naramdaman ni Erish ang bigat ng sitwasyon, ngunit lumakas ang loob niya dahil kasama niya si Marco sa laban na ito. Hindi tayo susuko, Marco. Magkasama tayo dito hanggang dulo. Dumating ang araw na kinailangan nilang harapin ang kanilang mga kalaban. Sa isang marangyang bulwagan, nagtipon ang mga kinatawan ng pamilya ni Marco at ang mga taong nais silang pabagsakin. Hindi kami natatakot sa inyo, mariing pahayag ni Marco habang nakatayo sa harapan ng lahat.
Sasagutin namin lahat ng paninira at babalikan namin kayo ng katotohanan. Kasabay ng kanyang mga salita, lumabas si Erish na may hawak na dokumento na magpapatunay ng katotohanan. Sa kabila ng tensyon, ramdam ang lakas at pagkakaisa nila. Ang laban na ito ay hindi lamang para sa negosyo, ito ay laban para sa kanilang pagmamahalan, dignidad, at kinabukasan. Matapos ang matinding paghaharap, unti-unting naibalik ang magandang pangalan ni Marco at ng kanyang pamilya. Ang mga nagkalat na maling balita ay nawasak ng ebidensya na ipinakita ni Erish at Marco. Naging matatag ang kanilang relasyon dahil sa mga pinagdaanang pagsubok. Mas lalong lumalim ang kanilang pagmamahalan, at pareho silang nagplano ng mas maliwanag na kinabukasan. Sa kabila ng mga unos, nanatili silang magkasama, handang harapin ang lahat ng hamon dahil sa tunay na pag-ibig. Ilang buwan matapos ang lahat, nakauwi na si Erish sa bahay kasama si Marco. Masaya at payapa ang buhay nila ngayon. Ang ina ni Erish ay ganap ng gumaling at nakakabangon na. Sa isang simpleng salo-salo sa likod bahay, nagpasalamat si Erish kay Marco. Salamat sa pag-ibig mo at sa lahat ng ginawa mo para sa amin, malambing niyang sabi. Ngumiti si Marco. Ikaw ang dahilan kung bakit ako naging mas mabuting tao. Ang pag-ibig natin ay tunay at walang hanggan. Sa ilalim ng mga bituin, niyakap nila ang isa't isa, tanda ng bagong simula na puno ng pag-asa at pangarap.